Ayan sila, bossing. Nagpakabit sila ng box at saka ng bracket. Pang Aerox. Aerox. Ayan. Roxy at saka H and J na uh, A B S. And then, yung click na Roxy din. Yung no, hindi na tinatanggal yung grab bar niya. Tapos, syempre, H and J box din na A B S. So, dalawang box at dalawang bracket. Click na one fifty and Aerox na version one. Ayan. Thank you mga bossing!
Thank you.
<laughs> Ano po?
Thank you.
<laughs> Thank you po. Thank you po.
Yan eh.
Ito pong H and J na box na A B S.
Yung dating bilog.
Meron na din po siyang kasamang free na backrest. Ayan.
Pero pag mga ganito na ako, hindi na.
May backrest na siya.
Iba na kasi yung mechanism nito sa
Ayan. Sa mga naghahanap ng box na budget friendly, okay na okay po si ating A B S na H and J two hundred. Pag sinabi pong A B S, ibig sabihin hard plastic po siya. Hindi siya full alloy, pero yung itsura niya, style alloy na din po.
style alloy.
Aerox V two, Roxy, and click na stay grab bar. Hindi na tinanggal yung grab bar ni sir. Stay grab bar na siya. Tapos syempre, kakabit ni Madam Ems, <laughs> Madam Emily, yung ating backrest. Yung free natin na backrest. Yan.
Ito yung
Wow.
Thank you po.
ito yung ano natin.
Thank you po, Sir Han. Salamat. Thank you, thank you. <laughs>